Yeah, mga bossing, nandito ngayon tayo sa Singapore, specifically sa Funan Mall. Yan. So, bumaba kami ng City Hall MRT station. Galing kami ng Lavender Bee Hotel. Tama ba? Green Lane din ba to? Yes. So, nakita ko lang tong motor na to kasi ayan, oh. Yung mga gantong motor mga boss, yung Honda, mga lower CC, Yamaha, Honda, Aerox, NMAX, may iba ding mga China bikes na pwedeng pwede sa parang expressway nila dito. Kahit ano pwede. Kahit maliit yung motor mo. Pasok na pasok ka sa mga expressway nila. And lulupit din ang mga sasakyan dito. Oh, ayan oh. Tractors. Tsaka dito kami nakakasakay sa ano, Mercedes-Benz as Grab and taxi. 'Di ba? So kung gusto mo sumakay sa Mercedes na mga sasakyan, punta ka Singapore. Tulad nun, no? 300cc na R3 Yamaha. Ang ganda rito sa ano, sa City Hall. Kasi may mall, mayroong tourist attraction, maraming building syempre. <laughs> Tapos usually itong Funan is kilala tong Funan building na to sa mga electric gadgets, parang ganun, mga cellphone, headset, laptop. So parang mas mura sila tsaka maraming promo and discounts. Di naman nagkakalayo ng presyo sa ibang branch, pero sa ibang ano, sa ibang part ng Singapore, pero mas maraming nabili dito sa Funan Station dahil sa mga discounts and dun sa mga latest din na gadgets meron sila. Ayan o, NMAX boss. Oh. NMAX. Diba? So sa Singapore talagang halo-halo dito. Actually mas mabibilis <laughs> yung takbo ng mga sasakyan dito. Kasi nung kahapon, nasa 120 yung takbo ng sasakyan namin kahapon eh. Medyo malayo-layo naman kasi yung pinanggalingan namin. Pero yung sinakyan namin na Honda, 120 kph yung takbo. Lupit eh. Ang bilis namin eh. You know, anong scooter kaya yun? You know, stig. Ganda, no? Oh, North Bridge Road. Ang ganda rito. Saan yung City Hall Station, be? Doon? Ah, yun. Okay. So, yun yung City Hall Station. Diyan kami kanina. Tapos, andito naman yung Funan sa kabila. Yun. So, malapit lang. Pag bumaba ka ng City Hall, yun, oh, 300cc ulit, oh. Diba? Ayan yung mga motor dito. Dito, hindi ka rin pwede tumawid basta-basta hanggat di naka-green yan.
Ayan. Tapos malinis, yun. Siyempre, Singapore, malinis. Bawal magyosi kung saan-saan. O yan, so tatawid kami. Mag-wait lang tayo sa ano, sa time. Ito, big bike oh. Oh. 400cc, CB 400. Ito, Audi. Audi. Oh, yung isa, BMW. Grabe, Mercedes-Benz naman to. Oh. X-Max 300. Ay, hindi pala X-Max ata yun. Oh, ito, Mercedes. Halo-halo dito. So, wala silang limit ata sa expressway. Kahit small CC, pwedeng-pwedeng dumaan. Ito, Aerox, oh. Aerox, di ba? Stig. Ayan. Oh. Ayan, tol, oh. Capitol Theater. Ganda rin, oh. Ito naman is Perennial. Perennial. Ayan, ganda rito maglakad sa ano, sa Raffles City Mall, City Hall Station sa Singapore. Daming tao. Sobrang busy kasi. Rush hour. Today is Thursday, 6:48 p.m. Kaya, pero maliwanag pa, no? 6:48 p.m. pero parang alas 4, alas 5 lang. Ang daming mga boutique dito. Ando, oh. Stig, di ba? Ooh. Lupit. Capitaland. Ganda rin talaga. Ayan, City Hall, MRT Station. So, pasok tayo dito, no? Papasok na tayo dito, mga tol. Yo, mga boss. Ito yung station na malapit sa hotel natin. Actually, sa baba lang ng hotel natin. Yung Lavender Station. Ayan. So, napaka-accessible sa lahat. Ito, ayan. Oh. Welcome to V Hotel. Kita niyo ba yan? So, ito lang yung station. Tapos, ang maganda pa doon, sa gilid ng hotel, may mga kainan na. Oh, kung gusto mo ng medyo mura, McDonald's.
Tapos gusto mo ng medyo lokal, oh yan, Bee Cheng Hiang. So parang mga ano yan, mga tocino na dried. Ayan, oh. Tapos kung gusto mo naman ng milk tea, may milk tea rin. Oh. Siyempre yung old school na Old Chang Kee. Yan. So yung Old Chang Kee, mga tusok-tusok, may manok, may kompleto. Tapos kung gusto mo naman ng tea ulit, eh naman, herbal tea. Oh. Sa kabila niyan, oh, Luckin Coffee naman. Go Go. Ito, maraming bumibili dito. Dudu Xiang Foods kasi para siyang karinderya. Yan, masarap din yan. Ito naman, Turkish food ata to. Oh, ito alam. Tapos ito naman, kay Chef Ibu, yan, bumibili din kami dyan. Kasi parang karinderya din. Tapos, pag breakfast, tinapay, ito naman yan, kay Bake Inc. So, ang bestseller din dito, yan, yung Nam Kee Pao. Bestseller na siopaw yan. Malupit siya, malaki. Ayan yan, oh. So, yung mga price niya, oh, $5. Sabihin na natin 4, 8, 12, 60, 200 pesos yung Amyip Big Pao, $5. 200 pesos pero malaki. Diba? Pricey pero marami kang pagpipilian. Mura, mahal, lokal na pagkain. Dito lang sa gilid ng hotel namin, sa V Hotel. Ayan na yung signage, V Hotel. Tara, punta tayo dito. So dito lang yung hotel natin sa gilid. Tapos sa tapat ng hotel din namin, meron ding Burger King. Oh, may toast box din for breakfast. Ayan, oh, toast box and Burger King. Kaya maganda tong hotel na to eh. Diba? Ayan na siya, V Hotel na. May money changer din sa gilid. Oh. Cellphone accessories, meron din. Pagka nakalimutan mo yung charger mo, pwede kang bumili. So yun. Tapos meron pang convenience store sa gilid nito. Diba yung Cheers. Tara, pasok na tayo sa hotel. Kaya maganda mag-book dito sa Lavender V Hotel kasi accessible sa lahat. Sa MRT station, sa pagkain, and sa ano, sa lahat. Di ba? Ayan yung room natin, boss, oh. Ang ganda rin, di ba? Tapos may view, may TV, may cabinet. Ganda ng view. Oh, di ba? City of Singapore, Lavender Station. So dito sa area namin, nasa likod lang namin yung immigration. Ayan, ang ganda ng view dito.
Diba? Ganda, no? So kung pupunta kayo ng Singapore, try nyo i-book to. So book nyo yung V Hotel sa Klook para may discount kayo. Panoorin nyo lang yung mga nagbablog dyan. Tapos meron silang nilalagay na Klook discount, gamitin yan. Tapos book kayo dito sa V Hotel kung pupunta kayo ng Singapore kasi malapit siya sa lahat. And sa station. So malaking tipid din yun at the same time. Eh di ka mahihirapan sa foods kasi maraming ang food dito sa area. Yun.
Excellent. Send me your location. I must leave by so I can seek out and destroy Optimus Prime once and for all.
People of Earth, I am Optimus Prime, leader of the Autobots.
The
We have received word that Megatron seeks the Allspark, so he can